Laban ni Fury na nagkakahalaga ng bilyon, isang mapanganib na pustahan. Inihayag ni Tyson Fury ngayon na iniisip ng opisyal ng Saudi na si Turki Alalshikh ang isang kasunduan na may 10 laban, na sinasabing gagawin siyang unang billionaire sa boxing.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta wag niyo pong kalilimutan, Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Bagamat kulang sa halaga ng aliwan sa ring kumpara sa kanyang mga katunggali, ang pagkakataon ng isang ganap na kapakinabangan ay nagdudulot ng alinlangan. Ang kanyang kamakailang pangit na pagganap laban kay Francis Ngannou ay patunay sa kanyang pagbulusok na kakayahan. Ang pamamahala ng kanyang strategikong pagtutugma ay nagtatanggol sa kanya mula sa malalakas na katunggali, na nagbibigay diin sa kanyang limitadong kasikatan sa labas ng UK.
Dahil sa rate ng aktibidad ni Fury, ang kasunduang 10 laban ay maaaring umabot hanggang 2030, kung saan siya ay magiging 41 at malamang na wala na sa kanyang pinakamahusay. Ang kanyang dating mabilis na paggalaw ng paa ay naglalaho na, nagdudulot ng alalahanin tungkol sa kanyang kakayahan na makipaglaban laban sa mga pinakamahuhusay na katunggali. Maaaring pagsisihan ni Alalshikh ang kanyang desisyon kung ang karera ni Fury ay magdulot ng pagbagsak laban sa mga malalakas na kalaban tulad nina Oleksandr Usyk at Anthony Joshua. Nanatiling tiwala si Fury, pinagsasabi ang kanyang karapat-dapat para sa gayong kasunduan, ipinahahayag ang kanyang determinasyon na talunin ang lahat ng mga hamon.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
He's not ready for the fight.
Basta Sports J Melo.
Being nervous is not a problem. That's all.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.